Ako nga ni po muna ulit ang mag-voice over. Lagi namang ako nag-voice over ay. Magluluto nga ni po pala tayo ngayon ng butter shrimp. Kayo na po ang bahala kasi bulol po ako magbigkas. Kaya po ganyan ang kulay niyang ating niluluto ay star margarine po ang aking pinanggisa kasi wala akong makitang butter. Kaya ganyan po ang kulay niyan. Nagisa na nga ni po pala ako dyan ng sibuyas, bawang, tsaka nilagyan ko na rin po ng luya. Bago nga ni po natin ilagay ang hipon ay itusta muna natin ang nilagay nating sibuyas, bawang at saka luya para medyo masarap ang ating hipon. Habang nga ni po ako'y nagaluto dyan ay ang ingay ng aking mga anak. Harutan ng harutan, pati yung bunso ko eh, eh ang ingay, nakakalingling. Pag ganito nga ni pong maingay ang paligid ay ang hirap mag voice over. Eh, ano na ito? Yan nga ni po at inamoy ko na oh. Ang bango na nga ni po ng aking niluluto kahit wala pa yung hipon. Ayan nga ni po at ilalagay na natin ang hipong walang ulo. Huwag na kayo magtaka kung bakit walang ulo. Sabi nila pag hipon daw, kain yung katawan, tapon yung ulo. Pati nga ni po yung aking anak ay nagtataka kung bakit daw po walang ulo yung hipon. Sabi ko naman ay nauna ko na kinain yung ulo. Naubos ko nga lahat eh. Kaya yung katawan naman ngayon ang kakainin natin. Yan nga ni po at nilagyan ko na ng pampalasa ang aking nilulutong hipon. Nilagyan ko po yan ng paminta at saka nilagyan ko na rin po yan ng asin. Tsaka aking hinalo-halo po para mag halong maigi at lumasa yung aking nilagay ng mga pampalasa. Mamaya ko na lagi, mamaya ko na, mamaya ko na lagyan po ng magic sarap na bubulol na naman ako, nakakabarino. Lagi na nga nila po ako nabubulol pag ako'y nag-voice over. Eh, ano na ito, nakakabarino ay. Haluin po nating mabuti para po matunaw ang ating nilagay ng mga pampalasa. Ayan na nga ni po, hinalo ko yan ang hinalo hanggang sa mahilo yung hipon na yan. Yan nga ni po at nilagay ko na po ang aking oyster sauce. Katapos may tinaktak pang maigi, akala mo na may ang laki ng oyster sauce ay. Hindi niya alam may ang liit laang nun. Tapos inilagyan ko rin po yan ng ketchup. Masarap po kasi pag may ketchup. Manamis na miss. Natutuwa nga ni po ako doon sa anak ko bunso. Sabi niya doon sa rambutan ay itlog daw po. Pagdating ng papa niya sabi niya, wow, egg! Yummy! <laughs> Yung anak ko nga ni pong bunso na yun ay sobrang lambing. Pag pinapagalitan ng papa niya, yung papa niya, pinupupog niya ng halik. Kaya yung papa niya hindi na nagagalit. Sabi, sabi ng anak ko bunso eh, Papa, wag galit, iyak diyan. <laughs> Bumalik na nga ni po tayo dito sa akin niluluto kasi baka kung saan pa mapunta ang usapang ito. Nilagyan ko nga ni po ulit yan ng asin. E nakulangan nga ni po ako sa lasa. Tsaka nilagyan ko rin po yan ng uh, sili. Kung umabot ka nga ni po pala sa punto ng video na ito ay baka naman po pwedeng palambing, palike, and share, and follow na rin po. Thank you!